Kamusta na kayo? Miss na kayo ni ate.
Okay naman kami ate. Balita ko malapit ka nang ma-promote sa trabaho mo.
Oo nga po ate, huwag kang mag-alala. Kapag nakapagtapos na ako, tutulungan kita sa mga bayarin natin sa bahay.
Ay nako kayo talaga. Huwag niyo na munang isipin at mag-focus na lang kayo sa inyong pag-aaral at sapat na sa akin na makapagtapos kayo.
Si ate naman, pinapaiyak pa kami.
Nga pala, gusto niyo bang magsimba mamaya?
Sige lang te, tatapusin ko lang po tong klase ko ah.
Pauwi na rin po ko ate. Tara na! CJ at Ate Teddie, magsimba na tayo.
Oo nga ate, pero parang ang lungkot pa rin ng Pasko nang wala sila mama at papa.
Naiintindihan ko, CJ. Pero tandaan niyo na meron pa rin tayong isa't isa. Kaya kahit pa paano, dapat gawin nating masaya ang ating Pasko.
Hmm, tama si ate. Hindi naman porket wala na sila, titigil na tayo. Alam kong gusto lang din nila na maging masaya tayo kahit hindi na natin sila kasama. Tara, magsimba na tayo. Baka maubusan pa tayo ng upuan sa loob.
Sana maging masaya at maayos ang Pasko namin kahit wala na sina Mama at Papa.
Kapag sinabi ni Father na peace be with you, ibig sabihin, yayakapin nyo at hahalikan si Mama at si Papa sa pisngi. O, tandaan nyo yan ha.
Naku ma, ang corny naman yan. Nakakahiya kaya.
Oo nga ma, sobrang cheesy.
Tama sila ma, ang awkward kaya nun.
Ay nako, ang tigas ng mga ulo ng mga batang ito. Sundin nyo nga mama nyo. Baka walang regalo mamaya. Hmm.
Oh, saan niyo gustong kumain? Nakakagutom palang magsimba.
Ate, Jollibee tayo. Dati kasi lagi tayo dinadala nila mama at papa doon pagkatapos natin magmisa.
Oo nga ate, nakakamiss yung ganon. Tsaka gusto ko rin ng Jolly Spaghetti.
Yes, ako din ang tagal ko nang hindi nakakakain ng chicken joy.
Uy, sakto! Crave na crave ko rin ng Chickenjoy. Tapos may peach mango pie pa.
Ako rin, excited na ako.
Ate hala, pasensya na. May project po pala kaming kailangan tapusin ngayon. Babawi na lang ako ha.
Okay lang, sige na maglakad ka na at baka mahuli ka pa. Mag-ingat ka.
Tulad ng paborito mong Chickenjoy, ang diwa ng Pasko ay nasa init ng samahan at saya na binabahagi natin. Sa Jollibee, ang bawat ngiti ay kwentuhan ay paalala na ang tunay na saya ay hindi kung sino ang kasama, kundi kung paano mo pinahalagahan ang bawat sandali. Sa Jollibee, bida ang saya.
Sa susunod na habang buhay.